Janine Gutierrez napikon kay Kim Chiu matapos ang pagiging malapit nito kay Jericho Rosales. Matatandaan na guest ito sa Showtime kahapon, kaya naman lumabas ang selos. Based kasi sa lumabas na live, todo hawak kamay si Echo at Kimmy. Panay ang ngitian at tawanan, kaya naman nakaramdam ng inis. Naglabasan din ang mga fans ni Janine Gutierrez. Todo kampi at paninira ngayon kay Kimmy. Ayon nga sa mga komento, napanood ko sa Showtime kung paano dumikit si Kimmy kay Jericho. Sobrang nakakadismaya nga. May paghawak pa ng kamay kay Echo. Sana naman marunong lumugar. Inagaw na nga si Paulo, pati ba naman ang present boyfriend? Todo papansin pa. Huwag magtaka kung bakit ilag si Janine. Totoo naman na hindi namin gusto ang aura ni Idol yan. Konting respeto naman. Samantala, todo pagtatanggol ang mga fans ni Kimmy. Ayon nga sa mga komento, malamang host siya sa Showtime at guest si Jericho Rosales. Bago pa maging jowa ni Janine iyan, magkakilala na. Alangan naman iwasan niya kaibigan at main host si Kimmy sa Showtime. Be professional, huwag mamersonal. Nakakapikon lang. Lahat big deal, wala na bang ibang dahilan para siraan ang KimPau? Lahat ginagawang issue. Si Kim Chiu ay napakahusay na host, napakabait at may respeto. Sana respetuhin niyo rin. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento.